Magandang tanghali. Ayan, dito tayo sa may dating spot natin dito sa may ilog. Ayan, ganda po ng ano, walang agos. Ayan, sana makahuli tayo rito. Ayan, wala pong agos oh. Kaya lang po, mayroon nagkukuwari. Pero okay lang yan. Sana makahuli po tayo kahit mayroon nagkukuwari. Ayan, dito tayo. Tayo spot. Ayan, set ko lang po yung aking bingwit. Yung dalawa po pala gamit yung ano, pamingwit sa po, taw-taw. Ito po, bottom. Ayun, tsaga-tsaga po tayo dito. Mag-iisang oras naman na tayo rito. May kumagat na, kaya lang di po na diretso. Ayan, tsaga-tsaga lang po tayo. Talaga sa pagpipising. Ayan, lalo na po. Ganun spot, wala pong agos to. Kasi po, hinaharangan to ng buhangin. Ayan, yan. Hinaharangan po ng buhangin. Ayan, oh. May loader po sa ano. Sana po makahuli tayo. Tsaga lang po tayo at enjoy sa pagpipising natin. Ayan, lilipat tayo ng spot. Wala po talagang mahuli rito. Ganda-ganda ng spot. Ayan, lilipat po tayo sa gawiron. Baka sakali tayo makahuli ron. Ayan. Sa oras na to, wala pa tayo nahuhuli. Ano na tayo? Mga 1 hour, 1 hour and sa kalahating hours. Ayan, hanap tayo ng spot na may mahuli tayo. Tsaga-tsaga lang naman talaga sa pag-fishing. Pag hindi ka nagtsaga, ala. Yung kita lang po tayo ron sa pupuntahan kong spot. Yan, dito tayo sa ano, sa napunta natin sa spot. Mas malayo sa may back. Yan, tatry natin dito sa ano, sa spot. Baka sakali makahuli. Ayan, tsaga-tsaga tayo. Yan, yung taw-taw po natin dito lang sa may gilid. Try natin dito kung may kaagat. Oh. Huli oh. Oh. <laughs> Huli. Ayun oh. Eh, ulang oh. Uy. Oh, laki. Yan po, laki oh. Ulang oh. First time ko po rito makahuli ng ulang dito sa may ilog ng Santa Rosa oh. <laughs> Oh, laki po oh. Oh, thank you Lord. Yan, laki ng ulang oh. Oh, first time ko po makahuli na to. Oh. Laki po oh. Ayun, nangangagat. <laughs> Sorry, sorry. Nangiipit. <laughs> Naiipit ako sa. Ayan, ang laki. Rapo, ulang. Ulang.
Kinagat po. Salamat Lord. Oh. Ayan po, laki ng ulang oh. Ayan, nabasa lang po yung ating lalagyan na bagong bili kahapon. Oh. Ayan oh. May ulang dito. Ayan po, mayroon na tayong magti 3 hours na po. Ayan, nakaisang ulang pa lang tayong malaki. Pero okay na yon. Hindi tayo na zero. Ayan, magtsatsaga po ulit tayo hanggang makahuli pa rin. Hanggang mamaya naman po ako rito eh, wala namang ginagawa. Ayan, update na lang po pag may nahuli na ulit mamaya. Po, kanina po kinaagat yun eh, may floater na yun. Hindi po nilulubog mabuti. Ayun o. Kanina po kinaagat to. Umubos na naman yung pain natin oh. Lakas po sa pain. Uy. Ayan, alas 4 na po. Nakaisang huli pa lang tayo. Ulang na malaki ang nahuli natin. Ayan, tsaga-tsaga tayo. Hanggang mga 5 po ako pagka pumahuli. Uwi na po. Ayan, tsaga lang talaga sa pagpipising. Talo inip po. Hanggat makahuli. Enjoy lang po ang pagbablog. Po, ubos na naman pain. Ang lakas na kapain.
Oh, binakawala pa. Oh, ubos na yung pain, oh. Lumalaban, oh. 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 Ayun, oh. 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 Ayan po. Ayan po, laki, oh. Oh, uy, laki. Nakakuha po sa tiyaga. Thank you, Lord. Yan po, nakakuha sa tiyaga, oh. Ay, nako, thank you, Lord, Lord, ah. Thank you, thank you, Lord. Laki, oh. Oh, ulang po, saka roho ang nahuli natin, ah. Oh, silver. Ito po yun, oh. Laki. Salamat. Kala ko po, hindi na madadagdagan yung ating huli. Ayan po, sa katigasan po siya na ano. Bigla pong tinangay yung ating bingwit. Yan, nakadalawa na po tayo. Thank you, Lord. Ay, pumapalagpag pa po sa ice box natin. <laughs> Ay, salamat, Lord. Nasundan din sa wakas ang ating huli. Kala ko po, hindi na masusundan. Laki. Ay, thank you, thank you, thank you, Lord, sa blessing. Pinapak na naman, oh. <laughs> Yeah, good na na. Mga ano, magigilas. Huh? Magigilas yung isda.
Kapal.
Kaya nga.
Huwag mong kamaro, Kupal. Kupal! Huwag mo. May naghihintay sa'yo, oh. May naghihintay sa'yo.
Ay, ganun, bumubuhol.
Bago mo na. Sayang. May sabit pa pala rito eh. Hukay na ng bangko ito.
Ha?
May sabit pa pala rito.
Oo. So ayun, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ayan, pa-share naman po ng ating video. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, nako po sa saga. Ayan, pag may tiyaga po talaga, may nilaga. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless.